It reminds me that it's not so bad, it's not so.
Sino na trap inyo? Kailangan sira pa yung radio ko. Gagi, hindi ko marinig sila. Lipat ko ang Discord.
Suspect, suspect. Taong umaasa at nagseselos kahit wala namang karapatan.
Suspect, miss ko na, pero hindi ako miss. Huwag ka na huminga ha. Di mo naman ako miss. Hmm?
Oops, baka hindi ko ata pwede pakinggan yun. <laughs> Kaya pala hindi ako tinutulungan. Wala akong backup ngayon hanggang ngayon. Nasabay sila, naglalandian sila. Ay, susuluhin ko na nga lang to berserk mode. <laughs>
Machine gun. Kahit magtulong-tulong pa kayo.
<laughs>
You're not a motherfucker. Shine.